Andito tayo ngayon sa main square dito sa Zagreb. Tahimik pa yung lugar kasi maaga pa. Pero kapag yan ay nagtanghali na hanggang gabi, napakarami na ng tao dito. Halos hindi ka na makadaan sa dami ng tao. Ayan. So nandito tayo ngayon sa main square. Ang ganda tingnan. Glavni Kolodvor. Ito ang weather ngayon dito sa Glavni Kolodvor, Zagreb City, Croatia. Ayan. Mafog na po ngayon dahil uh, kanina pong alas dos ng madaling araw dito ay nag-adjust yung oras. Umatras po ng isang oras. Uh, medyo kakaiba para sa akin kasi first time kong ma-experience yung ganun. Pero normal pala dito yun, lalo na pagka nagpapalit na ng season. Ibig sabihin daw, mas mahaba na yung gabi ngayon. Uh, sabi nila, four daw ng hapon, eh madilim na. So mamaya malalaman natin yan kung talagang totoo. Medyo nawala na yung fog ngayon. Kanina halos zero visibility dito. Yan, pero mafog pa rin. <clears throat> Yan, nandito tayo ngayon sa Glavni Kolodvor.
Dito po yan sa Zagreb City, Croatia. Ayan. Dito ako ngayon sa Glavni Kolodvor, Zagreb City. Dito sa bansang Croatia.